Nagpapatanim po ngayon si tatay ng palay. Ayan si Don Tatay. <laughs> Don Tatay, Don Orling. Yan, kay tatay po yan. Lahat na nakikita nyo malinis, yan yung tataniman ng palay. Pinsan mo tayo, naka-green?
Ang pinsan ko.
Ah, ganyan po ginagawa. Ah,
Tatay niya, saka yung nanay ko magkapatid.
ah, binubutasan muna oh. Pagkatapos, ayun, may mga nagtatanim.
Ba, mantugal ka ba na?
Mm. Galing, di ba? Saka ang luwang tayo ng taniman mo.
Oo.
Oh.
Pagbata mami ito, forty.
Oh.
forty sako.
forty sako. Ganito raw po kaluwang, forty sako. Kaya kasama natin yung mga ano, tutulong magtanim. Si Kuya Adventure, si Nicole, saka si Patrick, saka si Darlene.
Oh.
Oh, Darlene, magtanim ka na.
Try mo.
Ganyan lang oh. Kay tatay po to. Pinakita ko lang po yung pinataniman niya ng palay.
Ito na nini ko.
Ah, nanay kay Nini ko?
<laughs> Mal- Nakatanim na yun.
Ah.
Doon sa pinantan tayo.
Ah.
Hindi mo kilala, nagpunta ka doon sa Gasakan.
Ay, oo nga pala.
Mm.
Oo nga. Si nanay pala yung yung ano, yung nag ano, nagasak doon.
Para. Mm. Ayun na. Ano? Mm-mm. Pinakumatay lukot, pulot.
Oo. Ayun.
Ando dewan lukot.
Ay, punta kayo sitio, may tinapay doon. Ba't nandito kayo? Luwang na taniman tatay, oh. Hindi lang siguro forty kaban yan.
Hmm, maghipon ako.
Luwang eh.
Hanggang dito, tapos na isang kaban.
Isang kaban din sa kabila.
Isang kaban sa kapitala.
Big time si tatay, ah.
Ito pa, bukas.
Oh.
Ayun pa, bandaron.
Grabe ka magpatanim ngayon, ha.
Grabe.
Napakaluwang ah. Kaso yung mais natin, ano nangyari? <laughs> Grabe pat ano eh, kaso yung mais eh. <clears throat> Mm, testingin nyo nga, kayo nga, trip ko lang.
Sayang yun.
Hiram kayo ng ano, ito, yun oh. Nay, pwede mahiram ng mga lalagyan mo. Tingnan ko lang kung paano sila magtanim. Mga pamangking ko. Maranasan niyo yung buhay sa bukid. Dali magtanim. Kuwari, ikaw si nanay, yun oh.
Oh, kami yung taga-takip.
<laughs>
Oh, taga lang.
Tayo taga-takip.
Ah, sige, sige. Yeah, yeah, yeah. Kuwari, ikaw si nanay, yun, Darlene. Ah, yeah. Ah.
Tayo taga-takip.
Ba, magaling si Miko, ah, oh. Oh, sige, sige. Magtanim ka, Darlene.
Yan.
Kunti lang daw, tol.
Kunti ah.
<laughs>
Ang dami daw. <laughs> Nagagalit si tatay.
Ah.
Kunti lang daw.
Pagkatapos ng taniman, kain na na, no?
Oo.
Yan ang masarap sa ano eh, sa bukid. Sa bundok, yung tulong-tulong magtanim, tapos pagkatapos ng taniman, kain na naman. O, tanyo, magagaling pala magtanim itong mga pamangkin ko.
Oh, asin magluk na tag man
Oh. Si Darlene, naka, ano eh, talagang tutok na tutok eh, oh. Sa,
Sige lang po. Tay, sige lang, bilangin natin muna.
ah.
Bibilangin mo, one, two, three, four.
One.
<laughs> Ay, ganda, ganda rito. Kaso napakaluwang patatanim maghapon to, tay.
Oo, paghapon.
O hanggang bukas.
Ah, tapos may sabog tanim pa si tatay doon sa baba.
Galing, no, tinatakpan lang na, tinatakpan lang na ganyan.
Hmm.
Kung buho sana, pwede mong takpan yan.
Mabubuhay na pala kayo sa bundok eh.
<laughs> Kaya na.
Mm. Mm, dito na kayo magtira. Oh. Ah, tara na, balikan na lang natin si Darlene.
Oh, sige, tara po.
Magtatanim muna si Darlene dito at kami may pupuntahan pa. Oh, maiwan ka rin, Patrick. <laughs>
O, sige dito, balikan na lang sila.
Oo, tara. Ah, sayang mo na yan. <laughs> Hawak mo. Ah, di ba? Ang galing ng ano. Ganyan po dito sa bundok, tulong-tulong talaga para mapabilis yung trabaho. Tapos kung sino yung nagpatanim, sagot niya yung pagkain. Sagot ni tatay yun. Pati ano, may pauwi pa yan, no tay? Galing yan eh.
Pero pa.
Aba, magaling. May pauwi pa. Tara na.
Kaya asan na yung ano mo, tay? Yung nasa tenga mo
<laughs>
Tay!
kanina. Yung nasa tenga mo.
Tay! Uwi na ako ah.
Sige, dali mo na yung ano. Dali mo na yan.
Nagagalit na si nanay.
Saan? Hoy, beg, balik mo na kinana yan. <laughs> Nag-testing ka lang eh.
Tatanim lang ko ako sa bahay.
<laughs> Ah, di ba?
Tatry niya kung tutubo sa ano, sa tag ito. Ito ng aso.
Masarap din ang buhay, simpleng buhay, kaso nga lang, mahirap talaga. Mahirap na masaya.